Kalugit, dito ako sa Boracay. O, diba? Hindi ako nagsasawa magpunta ng Boracay. Pero tanawan nyo, grabe ang balod, mga kalugit. O, tanawan nyo kanami, oh. O, diba? O. O. Kanami sang Boracay. Hindi ako nagsasawa. O, yun. Kanami sang Boracay. Biskan always ako diri gaadto. Oh. Ay. Mga kalugit. Ay, tanawan. Nami kay tambayan diri, o, tanawan niyo. Sana all may gatulog. Oh, perfect kaayo. Oh, di ba? Oh. Tanawan niyo. Nag-work man gud si ano, si Brian. So ako lang isa. Ako lang isa naglagaw subong. Mamaya pa iyang out. Alas 3. Ayan. Diri ko sa Station 1. Ayan. So mag-Starbucks ta. Pasok tayo sa Starbucks. <clears throat> Mag-Starbucks tayo, mga kalugit. Ano nyo naman, coffee lover. Mag-coffee tayo mamaya. Hangin-hangin sa ta diri. Kana. Kusog kay hangin, mga kalugit, no. Grabe kanami, pero grabe ka balod, tanawan nyo. Hindi ta kaligo kay grabe ka balod. Oh. Tanawan nyo. Kaayo. Ang daddy niyo, oh. Pak. Oh. Amo yung Station 1. Buta ni bala para bongga. Para may ara kita nga ano. So bago ta magbalik, ay, gusto ko dito. So mag-Starbucks dayon kita. Lapit naman ang Starbucks diri, mga kalugit. Tara kana. So mag-coffee ta, coffee lover dan ta.
Para may pangsweldo kita, no? Bahala ginagmay basta may sweldo. So, libot-libot ta anay, mga kalugit, diri sa Boracay. Hindi man gud ko magsawa nga maka ano ko. Hindi gid ko magsawa, mga kalugit, na mabalik-balik diri sa Boracay biskan may ara ko partner diri. So, amo na. Hapit anay ta sa salamin. Diba? Halubat ta, mga kalugit. Hindi gid ambot na. O, mga kalugit, nga mabalik-balik ko di sa Boracay ba. Nami gid ta diri, halin sa una diri gid ko gabakasyon. No, nami, ako lang isa, oh. Si Maninay mo, oh. So, grabe ka baha. So, didto, mga kalugit, sa Station 2, damo gid tao didto. So, basi man. Ayan. Videohanay kaya. Ayan. Pinata, mga kalugit. Mangape na ta, mga kalugit, sa Starbucks, kay gutom ako. Matusmaw kita tubig. Oh, kanami sa tubig nila. Oh. Oh. Kakusog sa balod. Oh. Sa balod. Oh, di ba? Oh. Tusmaw ko diri. Kay nami kay diri. Tawhay, relax.
Alam mo, sobrang sensitive ko. Ang damo tao.